Sige po, good morning, sir. Sir, traffic violation tayo. Overspeeding po, kayong tatlo, no? Pasuyo po ng driver's license, saka O C R. one sixty-six. one seventy-six. one fifty-nine. Kasi ang pinipresent mo, sir, expired po, no? one seventy-six.
Kaya nga sir, eh,
Sir, ang speed mo is one seventy-six.
kaya nga sir, eh, napapa, ano sir eh.
Ha?
Sorry sir. At ito na yung moment na kahit sinong driver o rider, titibok talaga yung puso mo dito. Yung malayo pa lang may nakadipa na, may kumakaway na.
Oh shit. Here we go again.
At ito naman yung moment na sobrang awkward na. Yung hindi mo alam yung sasabihin mo. Kung sino bang unang magsasalita sa inyong dalawa nung manghuhuli sa'yo. Pero ang diskarte ko lang dyan guys, babatiin ko lang sila. Parang ganito.
Sige po, good morning, sir. Sir, traffic violation tayo. Overspeeding po, kayong tatlo, no? Pasuyo po ng driver's license, tsaka O C R. one sixty-six. one seventy-six. one fifty-nine.
At sa puntong to, dumagdag pa yung kaba ko. Hindi kasi maklaro ni sir yung binibigay kong O R C R. So hinahanapan niya ako ng cellphone copy man lang. For verification lang na nakarehistro talaga yung motor natin. Eh wala ako nun. Basa sir?
Wala akong mabasa, sir. Kasi ang pinipresent mo, sir, expired po, no? Kaya gusto kong ma-verify kung nasa three years siya. Kasi wala po akong mabasa. Pasensya na, sir, ha?
Tek, teka lang sir ah. Isipin. Hanapin ko pa sir, okay lang? Ganun.
Kailangan natin ma-verify ito kasi baka bumagsak ito ng mga
Opo, opo. Okay lang, sir.
Sir, ang speed mo is one seventy-six.
Kaya nga, sir, eh, napapa...
Sir, ang speed mo is one seventy-six.
Kaya nga, sir, eh, napapa... Ano, sir, eh. Sorry, sir.
Ha?
Sorry.
At di kalauna, nakahanap na nga ako ng copy ng O R C R ko. At swerte na rin kami dito kasi mababait yung mga officer na nakahuli sa amin. Maayos nila kaming ina-approach kahit na may kasalanan kami. At hindi sila nakakalimot bigyan kami ng tamang guide paano namin makukuha yung mga lisensya namin.
Okay lang yun, sir, na Monday na.
Kasi wala. So, may fifteen days tayo, sir. Ah, may fifteen days tayo, sir. seventy-two hours for temporary driver's license.
So, ibig sabihin, sa Monday, hindi ako pwede mag-ride.
Yes. Tayo makakapag-drive.
Sir, pasensya na, sir, ha.
Kasi isa lang ang buhay natin, may pamilya tayo. Ingat pa. Ingat din po sa kabila. Nanguhuli. Baka madalawa kayo rin nakaharap.
Doon naman, sir.
Ah, dahan-dahan lang, sir.
Dito, sir, nakita mo yung clock.
Eh, sa pasing ko nga, sa sa club sa may kadena. Ay, natin hindi pumasok. Meron pumasok yun sa
Ano, masaya ka ba? Salamat ako, pre. Yes, good lesson.
Okay, mga sirs.
So, dito kami ngayon, no? Ito yung toll gate sa S C T E X. Napitikan kami. Alam nyo na yan. Huwag nyo nang gagayahin, ha. Let's go! So, overspeeding ba? <laughs> Nahuli kasi kami. <laughs> Dito, wala na dito.
Magkaibang expressway na kasi sir eh. Baka sa kanila meron.
Oo. Magpapak magpakabait na lang. Thank you, ma'am. Yun. So, nahuli tayo dito. <laughs> Tangina yan. Sa S C T E X. <laughs> Pero mababait yung mga nahuli sa atin, mga patrol dito sa uh, S C T E X, no. Binigyan naman nila tayo ng magandang advice. And ayun, meron talagang time sa big bike. Napapasarap talaga tayo dahil gusto natin ma-enjoy yung power ng motor. Pero syempre, ayun, at the same time, mali pa rin. Kahit saan anggulo mo tignan, mali pa rin talaga. Syempre, may batas tayo. So, enjoy na lang natin yung scenery.
Ang sarap na eh.
Kaya nga eh. <laughs> Ngayon, ano na lang tayo? Tamang enjoy na lang tayo ng scenery, no?
Oo. Enjoy tayo, tayo na, baka matuhits na tayo. Pero pag pauwi daw, S C T E X pauwi, walang huli.
Pag two hits,
N L E X meron.
ayoko na.
Tama na, winaswas mo ng winaswas eh.
Dalawang ta- Let's go!
First time ko mahuli ng overspeeding. Ganun pala yung feeling. <laughs> Alright, ano lang yan, uh, lesson. Ayan pa yung T-Flex, oh! Woo! <laughs> Yun, gaya nga ng sabi ko, sa sa big bike din kasi minsan naano natin yung power ng motor. Ah, nadadala tayo, kaya kailangan talaga um, control. So, ganito na lang yung takbuhan natin. So, hindi na natin kailangan to. <laughs> Tanggalin ko na to. Yan, ayoko na yan. <laughs>
Get down. Get down. Get down. Get down. Get down. I'm from the south where it get hotter than Hades.